Ayan, ako. Oh, bakit, Ervic? Okay ka lang ba? Bakit parang bigla ka na pag gano'n? Sumakit ba ulo mo, Ervic? <laughs> Benny Boy, nako, eto kailangan mong sagutin ito. Siya ba ang nagpapakilig sa puso mo ngayon?
Opo.
Ha?
Kasi po ano yun, tuwing magkakasama kami, parang iba siyang kausap eh. Parang cool.
Iba siyang kausap. Cool.
Cool!
Tapos ano, yung dahil kami ano, parang alam niya rin yung ano.
Kiliti mo. Alam niya yun. <laughs>
<laughs> So, hindi alam ni Servin ang tungkol sa nararamdaman mo para sa kanya?
Opo, hindi niya po alam.
Hindi niya alam. Eto na. Pero itong nararamdaman mo, so hindi alam ni Servin, di ba? Nabarkada mo ng 1.5 years.
Mm.
So, si Jonalyn, alam ba ito?
Hindi na po. Hindi na.
Ang nararamdaman mo para kay Servin?
Hindi po, no, yung una po, yun, parang malapit kami dalawa ni Jonalyn sa ano, isa't isa. Sabi na, yung nakilala ko sa Servin, sa sayaw, Koryo kasi siya nun eh.
Ha?
Ano?
Koryo.
Koryo.
Ah, koryo.
Oh.
Sayaw.
<laughs> Pareho ba kami ano?
So ginaganon nga. Ganito yun eh.
Ah.
Ganon, ganon. <laughs> Doon ka na ano? Yung, paano ba yan, bro?
Yeah.
Ganon, ganon.
Oo.
Oo.
So, ano nga, hindi ka na sinagot. Ano, so doon.
Opo, doon po.
Doon. So, sinubukan mo bang sabihin ito kay Servin?
Opo, sinubukan ko.
Oh, paano?
Sabi ko sana, bro, ano, nagkakagusto, ano, pumapayag ka na ba magkaroon ng gusto sa iyo yung ano, mga katulad namin ganun.
Pagkapwa mo lalaki, tinanong mo si
Tinanong mo?
Tinanong ko po yun.
Servin. Anong sabi ni Servin?
Ano, hindi po siya nagkakagusto kasi ano eh, talagang hanggang kaibigan na lang po talaga.
Ayun. So, ibig sabihin, hindi siya itong si Servin,
Pero naiintindihan ko siya.
Straight.
hindi, oo, straight, hindi siya nagkakagusto sa kapwa niya lalaki.
Straight po siya.
Pero ikaw may gusto ka sa kanya, pero lihim lang.
Hindi po.
So, hindi alam to ni Servin. Si Jonalyn, alam ba ni Jonalyn na meron kang crush kay Servin?
Na sumisigsag ka.
Opo. Kasi parang napapansin kasi niya po yun kasi tuwing na magkakasama kami daw ni Servin, kumain sa labas.
Alam ni Jonalyn, oo. Mas maganda siguro na magkausap na kayo ng totoong minamahal mo. Help Me Get Over You na nga ba ang magiging theme song nyong dalawa? Jonalyn, mag-heart to heart talk na tayo. Jonalyn, hi, good evening.
Oh, ganda pala ni John.
Ayan, ang ganda-ganda naman ni Jonalyn.
Hi, Jonalyn.
Hi, Jonalyn.
Ah.
Ayan, hi, Jonalyn. O, di ba ang bilis? O, yan ang chick boy. Jonalyn, magandang gabi sa'yo.
Ganun din po.
Jonalyn, ano nga ba ang totoong rason at iniwan mo itong si Benny Boy noong December 28?
Ano po, nawawala na siya ng time. Hindi siya tulad nung dati. Tsaka, yung sa mga usap-usapan niya, yung
Sa mga usap-usapan na
na meron nga siyang iba.
Iba?
meron siyang iba.
Pero wala akong idea na ano, lalaki.
Lalaki. Alam ba sa friends nyo na medyo confused siya? Ganyan?
Alam, lahat. Alam.
Na medyo chick boy siya?
Alam lahat po.
Opo.
Alam din ng parents ko.
Ah, alam din.
Ano din po?
Ah.
Ay, mo sabihin, alam mo, nagkakagusto siya sa kapwa niya lalaki.
Yes. Yeah.
Pero tinanggap mo. Bakit ngayon parang hindi mo na maintindihan?
Eh, since high school po kasi, alam ko na na ano na siya. Then, nung tumagal-tagal na, parang nag-iiba na.
Nag-iiba na. Pero
Oo,
Lumalambot.
tsaka, bumabalik na naman siya sa dati, nung high school kayo.
parang bumabalik na naman siya. Bumabalik na. Mm.
<laughs> Hindi mo ba iniisip ever na parang, paano kung bumalik? Paano kung ma-attract na naman siya sa kapwa niya lalaki?
<laughs> Hindi po. Hindi po. Kasi nagtiwala ako sa sinabi niya na hindi siya.
Nagtiwala ka sa sinabi niya. Oo, sige. So, Jonalyn, anong gusto mong sabihin ni Benny Boy na nagsasabing mahal na mahal ka niya? It's okay, baby. Oh. Kasi sobrang close sila eh. Dumarating sila sa point na, di ba, lahat ng sikreto alam nyo kasi nag-start kayo as good friends.